Minutes na doon, oh. Tanggalin mo yung pula. Huwag mong putulin. Basta lusot mo lang yan.
Wala.
Loob ng 3 minutes.
Pag-isipan mo muna.
Sa loob ng 3 minutes.
Ano do, gunting do.
Huwag mo nang galawin-galawin yung alambre. Basta
Tanggal yan do pag may gunting.
Ah! <laughs> Yan na po nang demonyo. <laughs> Lumingon pag demonyo.
Pag-isipan mo muna kung saan yun. Huwag mo nga ni, buka mo lang.
Ah.
Buka mo lang.
<laughs>
Tignan mo lang. Ha? Pag-isipan mo.
Pag-isipan. Hayaan mo lang si Mundo, baka magkaroon ng isip.
Yan, yan, yan. Yung isa.
Hayaan mo lang si Mundo.
Yan eh. Eh.
Malay mo, magkaroon ng isip.
Baka na hindi, malalo na yan na hindi. <laughs>
Sige.
Huwag mo lang. Kahit mga ano lang.
Sige. Sige, banayag lang.
Magkano premyo yan?
Go!
Oh, pag mo, wag tupiin.
Huwag mo tanggalin.
Bigyan ka daw ng premyo ni Justin Do.
May premyo yan?
Yung shoot, yung girlfriend niya, kaso lang wala namang <laughs> girlfriend.
Oh, natanggal na do.
Ano, tanggal na.
Tanggal na do.
Tanggal ng daliri. Ano, nang dedemonyo. <laughs> Nang dedemonyo na naman. Oh, nang dedemonyo na naman.
Ang problema niyan, hindi na mabalik.
<laughs> Oh, ayay. Ayay. Ayay, kahit matanggal lang, okay na. Oh.
Oh, 50 seconds lang.
Ilang minuto na? 1 minute and 24 seconds. 25 seconds.
Suko, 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 suko. Kaya ako magtanggal kagad.
Ayay.
Ano do? May gunting ako do.
Ayay. Ayay, ayaw do.
Eh yan, hindi matatanggal yan kung laging ganyan lang.
Ayaw do. Na. <laughs> Pinasa pa. <laughs> Okay, 3 minutes ha.
Iwan kung makatanggal ka ba niyan?
Ha?
Wala.
Ako hindi makatanggal nito?
Oh.
Wala.
Tingin kung paano ha?
3 minutes.
Eh.
Balik. Huwag tingin lang ha? Oh, nabalik siya dati.
Kabira eh.
Hindi pa nga naka ano.
2 minutes na, Beng.
Ha?
2 minutes na.
Balik sa 3 minutes.
Bye-bye.
Oh.
<laughs> Oh.
Kung matanggal yan.
Bumalik din.
Oh.
Tanggal yan.
Oh.
Pabalik-balik lang.
Ayay.
Tanggal yan.
Ayay. Wala na, Beng. 3 minutes na.
Tanggal. Tanggal yan. Uy, hindi mo sabihin na hindi yan matanggal.
Ah. Ah.
Ano?
Grabe. Tanggal yan.
Ah. Ay, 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 bawal. <laughs> Putulin na.
Sunugin na.
Sunugin. Sunugin na lang. Ano, Beng?
Sunugin na lang.
No? Beng! Dalawa sila mga topay nagtanggal. Ayaw matanggal talaga. <laughs> Beng! Ano na? 3 minutes na, Beng, oh. 2.46 seconds.
Oh, bumalik eh.
2.46 seconds.
Oh, bumalik eh. Ano?
2.46 seconds.
Oh.
Ayay, 56, 57, 59, 60.
Abante ka muna.
3 minutes na, Beng. Beng, ano, Beng? Kaya pa, Beng?
Oh, second. Soko na, soko na, soko na.
Sumuko ka na, Beng. 3 minutes na, Beng. <laughs>
Wala. Yan na, oh. Bumalik pa din.
Oh, lumusot na.
Wala, Beng.
Lumusot na oh.
Beng, lumusot, lumusot na. Lumusot ang mata sa demonyo.
Takay mo na doon.
Sige. Oy.
Di, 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 di.
Oh, dito yan sa akin mo na oh.
Maputol, maputol na, maputol. Ay, ay.
Yan o, atake mo na.
Ay, ay, maputol.
Atakin mo na.
Hayaan mo lang si Beng Beng. <laughs> Ay, mundo na naman. <laughs> Ah, natali na na. Ah. <laughs> Sumuko si Beng. Ay, sumuko na kayo. <laughs> Wala na, ay. Wala na, wala na.
Tingnan mo muna saan dadaan.
Wala na, wala na. Wala na. Ah. Oh, sige. Huwag mong bulungan. <laughs>
Alam ko yan.
Oh, yeah, bubulungan mo ha.
Lusot mo lang sa butas.
Tanggal. Huwag maingay nga. Tingin ka lang. Tingnan mo lang.
Ilalabas na siya.
Oh, ilalabas yan siya. Huwag mong mabunot to. Iwasan mong hindi mabunot yan.
Ay, tuloy. Ay, tuloy akong ibalap na rin.
Kabila.
Ah, ingay naman si Borok-Borok Noy.
Kaya may Boroknoy.
Oh, maingay Borok Noy.
O, bantay mo na.
Bante mo na, bante. Kalar ka.
Ay, panalo. Galing.
Ah, <laughs> nakita kagad ah. Oh, natanggal ah. Ibalik mo nga. Ah, yan.
Ako. Isa pa.
Marunong, marunong. Tinuruan ni Burok Noy, lusot sa butas daw eh. <laughs>
Ako.